WBC Interim Super Welterweight Champion Vergil Ortiz Jr. may kartadang 23 wins, no losses, no draws with 21 knockouts. Nagpaliwanag kung bakit hindi niya umano tinanggap ang alok ni kamahalang Turki Alalshikh na labanan si former Unified World Welterweight Champion Jaron Boots Ennis. May kartadang 34 wins, no losses, no draws with 30 knockouts. So nagulat din ako, mga amigos. Akala ko sa pag-akyat ni Jaron Ennis sa 154 o Super Welterweight Division, eh chuchu na fight muna ito. Tatlo nga po sa mga napipisil na kalaban na naibalita natin kamakailan ay sina Erickson Lubin, Israel Madrimov, at Keith One Time Thurman. Pero rerekta na pala sana sa isang major fight itong si Jaron Ennis kung hindi lamang tinurn down ni Vergil Ortiz Jr. yung alok na maglaban sila. Ito po at basahin natin yung mismong post ni Vergil Ortiz Jr. sa social media. "Just so you know, apparently healing from hand surgery is now a form of ducking. Anything to fit the narrative." So parang sinasabi po ni Ortiz, mga amigos, na mukha daw po yung paggaling mula sa operasyon ng kamay ay itinuturing na ngayon isang pag-iwas sa laban. Talaga naman daw gagawin po lahat ng mga kritiko, maipilit lang ang kanilang kwento. Ipinakita rin ni Ortiz Jr. ang larawan kung saan makikita ang peklat sa kanyang kamay, katunayan na nagpapagaling pa siya sa kanyang surgery. Ang reason kaya po sinasabi ni Ortiz Jr. ang mga bagay na ito, mga amigo, sapagkat nagkaroon po pala talaga ng actual fight offer sa kanya laban kay Ennis. Sabi nga po ni Eddie Hearn sa isang panayam, "We actually said in the Riyadh season, guys, that we could fight Vergil Ortiz on August 16. Boots said yes, but Vergil's not ready to fight in August. Ortiz is still waiting for his surgically repaired right hand to heal." So base sa report, mga amigos, hindi naman po inaakusahan ng kampo ni Ennis si Ortiz Jr. ng ducking o pag-iwas. Pero sinasampal lang po na katotohanan ni Vergil Ortiz Jr. ang mga kritiko o ang mga bumabatiko sa kanya na umiiwas siya kay Jaron Boots Ennis.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.